<laughs> Take two. Diyos ko. Ang hirap maging manggagawang Pilipino. To. So, sa sem na to, gabi na talaga ako nakakauwi. Ay, green na. Sumunod sa batas trapiko. So, aantay ako ulit. Oo. Ay, may pulis. Ang ulit, oh. Hindi pala pulis. Diba? Traffic enforcer. Kimberly. Hirap. Oh. So, yan. Mag-content. Oh, pak, ang sakit sa kamay. Luganit na ang pizza. Akala ko traffic enforcer. Hindi naman pala. Woo! Yan na, mama. Ang reward ko sa'yo. Yes. O, diba? Gabi ang content.